Yo, tinatamad ako mag-video eh. Kaya ang gagawin natin ngayon, sisilip lang tayo ng progress ng ilan sa mga inakay na na-review na natin. At ang pinakauna nating sisilipin, etong kulay pula na nandito. Yan. So etong pula na to guys, <laughs> grabe, ang laki na. No, magsintaas na sila ng kanyang tatay. Tatay niya kulay black. So ibig sabihin blue base, at yung nanay niya blue na checker, blue base din. So ibig sabihin, etong kulay pula na to, blue base na rin to na inakay. Kaya ako siya gustong i-review, meron ako napansin sa kanyang buntot. No, kung titignan natin yung buntot niya, merong mapusyaw na tail bar. Indication ito na blue base color talaga etong recessive red na to. At ang kagandahan sa kanya, <laughs> malinis yung buntot. Kakaiba. Anyways, baka mamaya isipin nyo indigo, no? Wala nga pala akong indigo dito guys. Dahil kung may indigo ako, magpapabuga tayo ng Andalusian. Pero dahil wala tayong indigo at merong lumabas na ganito, ganito lang yung mabibreed natin. Pero anyways, masaya na rin ako na ganito yung mga lumalabas dito sa ating mga breeders. Bukod sa buntot, silipin din natin yung kanyang bagwis. Eto guys, isa rin to sa mga pinagtataka ko, no? Merong pamumuti. Samantalang ang parents niya, walang pamumuti. As in, walang white. Maaaring ito po ay indikasyon na ang recessive red na ibon na ito ay hindi pa siya refined. Parang mutation ng grizzle, no? Hindi ko alam. Kasi may grizzle din ako na lumabas sa wild type. Pero anyways, <laughs> balik tayo dito. Ayan, maganda yung tayuan niya. Ang ganda na ng tayo guys. Ang tangkad. Maganda rin yung hugis ng kanyang ulo. Pero meron tayong nasipat na medyo negative sa kanya. Yung ilong, medyo baon sa gitna. So hindi pa natin alam kung uumbok ba to pagka nag-edad or magtutuloy-tuloy na magiging split wattle ang ibon na ito. Yun lang yung para dito sa pula na to. Kumbaga parang quick update lang natin, no? Magmo-move on na tayo dahil may sisipatin pa tayo isang napakaangas na inakay. Whoop! Ang sunod nating sisilipin, yun nandito naman. Dahil medyo malaki na rin ang kanilang inakay. Dito naman guys, grabe din yung inakay na to. Hanip. Medyo maganda yung ulo ng kanyang tatay. Ito yung tatay, no? Velvet. At yung nanay naman ay blue checker din. At ang kanilang naging inakay ay isang blue checker. So hindi nakakapagtaka na ganito yung kakalabasan niyan. Ang ganda ng ulo niya. Ilabas natin. Grabe naman ang ulo nito. <laughs> Medyo malaki yung ilong niya. Maiksi yung tuka. At kung makikita natin, halos pantay ang kanyang tuka sa ilalim at saka sa ibabaw. Ganon din yung kapal. At napakaganda nito guys yung ilong. Positive sign na to kasi hindi lubog. Kasi pag namuti yan guys, magiging full wattle yung tingnan niyan. Hindi pa natin masisipat yung magiging tangkad nitong inakay na to. So so far guys, napakaganda ng development ng ulo niya. So ito talaga kasi yung una ko napapansin. Kapag nakapansin tayo ng medyo maganda, bibidyo natin, i-share natin sa inyo para maipakalat natin yung experience pag nagbi-breeding ng ganitong ibon. At saka kapag nagbi-breed tayo, ay malaman natin kung ano yung mga ipapriority nating sipatin kapag yung mga inakay natin medyo bata pa or habang tumatanda, no, hanggang sa pag-umidad na yung mga kalapate. In the near future, magre-review din tayo ng iba pa natin mga kalapate na medyo may edad na, no. Huwag na natin patagalin, move on na tayo kagad sa susunod nating sisipatin na inakay. So guys, ito yung huli nating i-review. Ang lalaki na. <laughs> Na-review na rin natin to. Sa ngayon, ang sisilipin lang natin dito yung development nilang dalawa. Kita na natin yung mga kulay nila at saka marirecognize na natin yung tangkad, no? So ito guys, yung anak ng ating dalawang velvet at obviously dalawang velvet din itong mga ibon na to. Makikita natin dito sa dalawang to, pag nilagay natin sila dyan, matangkad sila parehas. Mahaba yung mga binti nila at naku, ang gaganda ng ulo, men! <laughs> Kung makikita natin, ito yung para palagay ko barako, no? Medyo ang ganda ng ilong. Tuwang-tuwa ako sa ganitong form ng ilong. So meron pa rin namang mas magagandang mga form. Isa to sa mga gusto kong form ng ilong ng kalapate, no? Full wattle na. Kung sisilipin naman natin yung mas maliit, ayan, medyo lubog. Pero maganda ang tuka niya. Pantay na. Dati undershoot to. Ngayon naging pantay na. Mag-isa lang yan guys ha. Hindi ako nagtitrim dito ng tuka ng aking mga kalapate. Selection lang po tayo. Kapag kalagpas yun sa ibabaw, pinaparisan natin yan na makapal ang nasa ilalim. Kasi wala pa akong undershoot na maedad, no? So sa ngayon, meron pa lamang tayo yung mga overbite o overshoot. Ibig sabihin nun guys, lagpas yung tuka sa ibabaw. So makikita natin sa kanilang bagwis. Ito yung bagwis muna nung mas malaki. Ayan, medyo may pamumula. Recessive red yan guys, yung ganyan, no? Wala nga pala ako ditong dominant opal. Recessive red, yung genes na responsible kaya medyo namumula yung ating mga velvets. Sa wing shield, meron din siyang parang pamumula na guhit-guhit sa dulo. Mawawala yon actually, no? Yung maiiwan yung pamumula sa bagwis. Gayon, sisilipin naman natin itong nasa medyo mas maliit. So makikita natin na medyo mas mapula ng konti yung kanyang wing shield, no? May pamumula. Recessive red din yan guys. Tapos ang bagwis niya, kung sisipatin natin, ito medyo mapula-pula din. Confirm natin na meron silang karga na recessive red. Magagamit natin ito para sa bronze kite project natin, no? Gusto ko talaga makapagpabuga ng bronze kite. Alam nyo guys, napakamahal ng ibon na merong recessive red. Lalo-lalo na kung yung ibon natin ay recessive red talaga yung phenotype. Kaya talagang tuwang-tuwa ako dito sa mga velvets natin eh. <laughs> Kasi yun yung karga nila. Akala ko dati dome opal, kaya ako nag-inbreed. Medyo mataas kasi yung risk na hindi mabuhay yung inakay kapag ka nagbangga yung parehong dome opal. Hindi ko naman sinasabi na one hundred percent na ganun yung mangyayari. Ang lethal genes kasi dome opal, steeper genes, at saka ano pa ba yun? Basta ang dami niyan mga lethal genes, no? Buti na lang talaga ang karga nila recessive red. Ngayon, magagawa na natin yung bronze kite project na hindi tayo bumibili ng recessive red. Napakamahal ng recessive red guys. Na ngayon, nakapagpalabas na tayo ng recessive red, no? Panis! <laughs> So yun lang yun guys, no? Sumilip lang tayo ng mga inakay kasi nga nagde-develop na sila. Marami pa tayong mga breeders dito na naglilimlim pa at hindi pa napipisaan. At syempre meron din tayong mga itlog. Nung kinandling natin ay walang mga similya. Syempre inaalis natin yan, sinasama natin yan sa pagkain ng aso. Sa susunod siguro guys, kapag ka bagong kuha natin yung mga itlog na mga walang similya, baka ilaga na rin namin. No? So depende guys, no? Yun, so ganun lang pinaggagawa ko dito. Bantay lang ako ng bantay ng mga kalapate, breed lang ako ng breed. Hindi man ako makadayo para makapaglaro sa mga shows, no? Hindi pa tayo capable ng pagdayo kasi sa ngayon. Pero in the near future, sana naman magkaroon tayo ng transportation na mas madali para makadayo na tayo, no? Ini-enjoy ko sila sa mga lumalabas at saka yun sa pagsipat. Sinasamantala ko na pag-aralan yung mga kalapate natin. Pinapakita ko lang kung paano ako mag-breed dito, no? Ganun lang kasimple. Thank you so much sa panonood ninyo. Hindi ko na papatagalin. Ako nga pala si Mastong at itong Warriors T V. Alam niyo na, kita-kits tayo sa mga susunod pa nating mga videos.